Buenos dias, señoritas y señoritos. There's a possibility that former President Rodrigo Roa Duterte will end up in jail sometime next year or tulad ng sinabi ni former Senator Antonio Trillanes III ay months na lang daw hinihintay na mailabas na yung arrest warrant by the International Criminal Court. And former Senator Trillanes is very credible on the matter dahil isa po siya sa mga grupo na tumutulong dito sa 30,000 victims ng extrajudicial killing di umano during the Duterte administration. At ngayon naman, sinabi naman nitong si Presidential Political Advisor ni the late President Benigno Aquino III or PNoy na baka pwede rin sabay na makulong rin itong si number one supporter and enabler ni Duterte na si Pastor Apollo Quiboloy, the ano yun, adopted son of God, <laughs> the chosen one, the chosen son of God. So again, we will go back to the interview ng Politico Scoop done by my friends, sila Michael Fajatin and Ina Andolong. Thank you guys for allowing me to use this video. Napakagaling nyo, so I have to use this again. They were able to extract from Llamas, from former Secretary Ronald Llamas, the possibility na baka 2024 will not be good for Duterte. No wonder they're doing everything na. And also kay Pastor Quiboloy na halos the number one defender na ngayon ni Duterte through thick and thin. So, we'll play the interview and then dito sa Politico Scoop ng Politico.com na that is a very credible and reliable online news network owned by my friend si Hill Kabakungan and Ray Marfil. <laughs> Kumusta kayo mga kaibigan?
Paggamit ha, walang impeachment copyright intention tayo ha. <laughs> Just using your video because interesting ito and manggagaling nila Michael at saka ni Ina magtanong and for news purposes lang po. Okay, under the Fair Use Act and nasa public domain naman ito mga video nito. So let's pasok, Secretary Llamas. Sandali, ilagay muna natin itong pangalan rin natin dito. <laughs>
Sec, balikan ko lang ng konting nabanggit mo kanina. What made you say, this is not related to what we're talking about now, but what made you say earlier na baka ipaaresto na si Quiboloy soon? Yan ba ang feeling mo nga, do you think the current administration will allow that to happen? Alam naman natin kasi nung previous administration with the relationship of the former president and Pastor Quiboloy, ay malabong gawin yun dito. Ano ang nakikita mong mangyari dyan? What made you say that earlier?
Tatlong bagay, Ina.
Marami kasing nag-aabang dyan, ha? Oo.
Tatlong bagay, Ina. Una, seryoso yung mga kaso, yung charges.
Okay.
Hindi naman natin sinasabing guilty siya, no? Yung hukom ang gagawa niya. Pero seryoso yung charges, no? Human trafficking, money laundering, alam ko meron pang usapin na kwento eh, na rape eh, no? I will check, no? So, una, seryoso. Ikalawa, meron tayong extradition treaty sa US. Katulad na may extradition treaty tayo sa Canada, di ba? So, pwedeng gamitin yan ng Amerika para i-extradite si Quiboloy. Ikatlo, identified siya hindi na sa administrasyon. Identified siya doon sa binubuong oposisyon ng mga Duterte tsaka ng mga Arroyo.
Yun. Oo.
So, ibig sabihin, hindi na siya poprotektahan ng gobyerno kung sakaling magkaroon ng extradition treaty.
Oo.
Obligado ang gobyerno na i-extradite siya pag sinimulan yung proseso ng extradition. So, yun yung tatlo na punto na parang baka lumakas yung possibility na siya ay ma-extradite sooner or later.
Oo. And you think that this change in administration, nasabi niyo nga wala na siyang kapit sa administrasyon, ito yung hinihintay na pagkakataon ng Amerika for the longest time or for a while now. Yun po ba yun?
Possibly. Pero yung Amerika naman kasi, hindi sila, superpower sila eh. So, hindi sila nagpapainda dyan sa mga changes sa politika, halimbawa sa gobyerno.
Oo.
No? So, with or without the support of the government, kay Quiboloy, eh, papasok yan sa proseso ng extradition.
Oh.
Pero related din dyan yung usapin ng ICC na pinag-uusapan natin dati pa, di ba? Dati, ang posisyon ng gobyerno ay hindi papasukin ng ICC. Dati, ang Kongreso at saka Senado naglabas ng resolusyon, no?
May resolution pa.
Defending
Protektahan.
Na-vlog natin yun.
ex-President Duterte.
Ang Secretary of Justice, si Remulla, talagang emotional, vehemently, sinasabi niya, magpuputol kami ng relasyon sa ICC at hindi yan makakapasok.
Mhm.
Pero last month, nagbago.
Mhm.
Di ba?
Mhm.
Anong sabi ng Department of Justice? Pinag-aaralan namin yung pagpasok ng ICC.
Mhm. Studying. Mhm.
So, tayo naman, lagi natin sinasabi, we weren't born yesterday. Di ba?
Yep, oo.
Ibig sabihin ay reading between the lines, alam mo na yung direction niyan.
<laughs>
Mhm.
So baka hindi lang si Quiboloy yung kunin, no? Baka yung ex-president din kunin at kung sino
Hmm.
Na.
pa yung kasama niya sa kaso sa
Mhm.
Yan.
Mhm.
International Criminal Court, no? Siyempre sasabihin ng gobyerno, ay wala pa kaming decision diyan.
Mhm.
Okay lang 'yon, okay lang 'yon.
Mhm.
Yung ganong klaseng pagtalon mula doon sa kanilang posisyon na totally sarado, tapos ngayon ay pinag-aaralan, eh, kung naman, hindi naman natin kinakailangan ng bolang kristal.
Dati na ayaw, oo, oo. Mhm. May ibig sabihin. Mhm. Mhm.
Dapat educated
<laughs>
Mhm.
guess. No? Tawag doon.
Yan, oo.
Educated guess, no?
Yan part, yan, Vice, yan part, ay Vice, Sec, yan ay partly because of, ano rin, ano, bumabanat din sila sa mga institusyon ng ating gobyerno, sa Pangulo, lalo na sa Kongreso, lalo na si kay Speaker Martin, no?
Ah.
Parang, sila ay may hawak ng alas, parang, kung yan ang pag-uusapan, no? Sila ay may hawak ng alas, no? Pero, punta ako dun kay Speaker Martin, kasi sabi mo kanina, itong ating si VP Sara, hindi daw, walang kaplano, wala munang plano.
Okay guys, yun na yun. Like we discussed earlier, nabago na talaga yung political landscape. Lalo na itong pinopostura nila Duterte na sila ng bagong oposisyon. So, mas lalong isasakripisyo na talaga sila. Pwede naman sabihin ni Bongbong Marcos, eh wala eh, tali yung kamay ko eh. Kailangan natin ang tulong ng Amerika, lalo na ngayon na naipit tayo at hinaharas tayo ng China eh. O sabi ni pwede sabihin ni Marcos eh, I have to turn over former President Duterte or allow the ICC to get President Duterte dahil I'm also pressured by foreign countries, by European Union countries, na sayang yung pag-ikot ng pag-ikot ko sa mundo, na kung saan tumaas yung budget ko from 500 million to, sa travel lang ha, to 1.2 or 1.3 trillion sa travel lang yearly ha. So sayang kung hindi naman pag tayo Iimbestan ng mga international investors and businessman na mga moguls kung pasaway nakikita nila or ang impression nila sa atin or perception is that pasaway tayo and we are not a good member, a good standing member of the community of nations, tulad yung nakikita ngayon sa Iran, sa Palestine, sa even Israel now, Russia, ganon, na parang troublemaker, ganon. So, pwede sabihin niya ni Marcos na we know, sana maintindihan nyo, we need investors, naghihirap yung taong bayan, ganon. So they can say the same thing kay Quiboloy, na kailangan natin yung tulong ng Amerika and also because nakikita nyo <laughs> naman, wala naman media network na napakabias, hindi na kaysa sa SMNI. Hindi na tayo dito, kwan pa tayo, eh patas pa tayo. Kung tama, we praise, kung mali, we criticize. Pero sila, one way traffic, they never criticize Duterte, they never criticize EJK, they never criticize Duterte support for China. So sila na talaga ang parang mouthpiece ng Duterte administration. At dyan na talaga nanggagaling yung mga banat ni Duterte. So tulad ng sinabi ni Secretary Llamas, all of this, pagdating ng nag-issue na ng American or nagpadala na sa, kasi ngayon under proseso pa yan eh. Hini-hear pa yung trial and then pinubuo pa yung kaso, and then kung meron na talaga silang kaso na ready na talaga, hinog na yung kaso, they will ask for extradition. Ibig sabihin, meron tayo extradition treaty sa Amerika na kung may Pilipino gagawa ng krimen sa Amerika at tumakbo dito, pwede ibalik ulit sa Amerika. So kung may tulad vice versa rin, kung may Amerikano gumawa ng krimen doon and then tumakbo sa Pilipinas, pwede rin ipabalik doon or ganon. So ito si Quiboloy, pwede talaga wala na siya magamit na legal remedy dito kasi may treaty tayo sa Amerika. So automatic pag naipadala na sa atin yung extradition request, we have no choice. Pareho because we also need to show other countries na we are cooperating with other countries. Tulad yung we also expect Timor-Leste to, kung nagpadala na tayo ng extradition request, wala pala tayong extradition. Kung nagdala na tayo yung request to charge and to bring back at Arnie Teves dahil sa kaso ng violation of the anti-terrorism law, then we expect East Timor to cooperate. So ganoon rin Amerika. Lalo na ngayon tumutulong sila sa atin sa West Philippine Sea. So kailangan na automatic i-turn over or i na natin si Quiboloy. And effectively, syempre, pagdating si Quiboloy doon, hindi naman ilalagay siya sa hotel. Ilalagay siya sa kulungan na talaga. So, pag nagkataon, <laughs> kung tama yung sinabi ni Ping, tama yung reading ni Ping na months na lang, ma-issuean na yung arrest warrant kay Digong, and then ito rin mabuo na yung kaso, yung apat plus extradition request kay Quiboloy, eh sabay-sabay sila pwede matanggal dito sa bansa natin si Quiboloy sa Amerika at si Duterte sa The Hague, sa opisina ng International Criminal Court. So <laughs> there you have it from the experts. And again, we thank Politico Scoop, Michael and Ina for this video, and the owners of Politico.com, my friend Ray, mga idol ko, at saka si Hill. Mucho y mas gracias for allowing me to use this video. And thank you everyone for watching. Please share this vlog so people following up on the case of Duterte and Quiboloy will know what is the latest on these cases. So please don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.